For today's videos mga idol ay gagawa po ako ng chips na fresh na gulay. I-try po natin guys kung magagawa ba natin yung ganun naka-crisping gulay. So binalatan ko na nga siya. Meron tayong okra, meron tayong carrots, meron tayong patatas, meron tayong talong, batong, at saka kalabasa, at saka ampalaya. So pwede siya pang pakbit, no? <laughs> So hiniwa ko lang siya ng paganyan mga idol, maninipis lang. Ayan oh. Ating kalabasa at saka patatas. So ganyan ko lang siya hiniwa mga idol. Sana naman gumana ang ating chips chips na yan para hindi na tayo bumili. Ang mahal pa naman. Ayan o, yung carrots natin ganyan kanipis mga idol. So ayan. At ayan mga idol, pagkatapos nating hiwain ay hugasin na naman. At ayan, hugasan na natin guys. Lagyan natin ng tubig. Ayan, at i-dry natin to. I-drain natin at patuyuin. Ganyan na ang pagtuyo. Tissue or anong gusto niyo ipatuyo. Basta patuyuin natin mga idol. Ayan, tissue yung gamit ko kasi yun lang ang nandito sa akin. Kayo na bahala kung paano nyo tutuyuin. Basta ganyan lang ang proseso kasi ginaya ko lang din sa YouTube na nakita ko. <laughs> Ano kaya ang kalalabasan ng ating chips na gulay? Gagana kaya ito ang aking pagkagaya-gaya puto maya, gaya-gaya puto maya si Inday. Ha, ha, ha. <laughs> Ayun na, dinry ko na pero siguro hindi pa siya, siguro siya totally tuyo talaga siya. Pero mas maganda siguro nito mga idol, ito ipabilad sa araw, no? So ayan mga idol, kinuha ko siya lahat bago ko siya nilagyan ng, tinamplahan ko siya ba? Nilagyan ng asin, paminta, tapos naglagay ako ng, bahala na kayo maglagay, magtimpla sa yung chips. Basta yung akin lang ay, yan lang, paminta, tsaka anong tawag nun? Garlic powder. Nilagyan ko siya ng garlic powder. Bahala na kayo mag-imbento sa inyong gagawing chips. At ayan, gumana na naman ang aking utak. Nilagyan ko ng ginisa mix. Buti na lang may ginisa mix dito. <laughs> So ayan na mga idol, nilagay ko na sa air fryer. At dito ko siya ipapadry para maging chips daw. So ayan, ginaya ko lang sa YouTube ha. Tignan natin kung anong kinalabasan. Ay, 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 ay. Ayan, nakalagay chips. Chips yung pinili ko. So ayan, maya-maya. Ito na! Tadadadadang! Ito ang kalabasan ng ating chips! Wow! Ang sarap!
So, ayan ang ating naluto. Ayan. Itong carrots guys, i-try natin. Kasi hindi siya kagaya ng ano, hmm, <clears throat> nabibili natin. Paano kaya yung ginawa, no? Tapos, ito yung chips, yung patata. Ayan. Iburot. Ayan. Tapos ito yung batong. Ayan, beans. Malasa siya. Hmm, bakos pa. Ito yung kalabasa.
Kanina guys, crispy siya. Ngayon, hindi na siya naging crispy. Ayan. Patatas. Mmm. Masarap patatas. Pero nga, maanghang-anghang kasi nilagyan ko ng paminta. Kasi akala ko masarap. Talong. Hmm, akala ko makuha ko siya dito sa air fry. Hmm, yung bato natin nakuha natin. Ampalaya. Ampalaya. Ninanamnam ko yung pait. Hindi siya mapait masyado. Paborito yung chips. Ito patatas. Subukan natin yung okra. Madami yung kanina guys. Hindi ko na niluto lahat kasi. Kasi, akala ko maganda ang pagkaluto. Eh, hindi pala. Natin na natin ha. Hindi siya gaya ng ano. Yun. Paano kaya, ayan, malambot siya day. Paano kaya yun ni, ano no? Wrong. Ito carrots. Kanina yung bagong ano ito, malambot, uh, maano siya. Ito crispy din. Crispy sila kanina. Ayun. Ito yung carrots crispy din. Masarap ang carrots, ma. Manamis na miss. Tsaka yung kalabasa. Crispy sila kanina, yung mainit-init pa. Yung kalabasa, manamis-namis. Yung talong. So yun lang. Thank you for watching. It's filled! Ing!